Ang magising sa amoy ng usok o sa bigla at malakas na tunog ng fire alarm ay isang sitwasyon na naglalaro sa ating pinakamalalim na takot. Ito ay isang sandali kung saan madaling manaig ang takot na nagpapalabnaw sa pag-iisip, kung kailan pinakamahalaga ang malinaw na pag-iisip. Ngayon, Oktubre 10, 2025, pinapaalala sa atin na ang paghahanda ang susi sa kaligtasan. Ang gabay na ito ay ginawa upang bigyan ka ng malinaw, kalmado at may autoridad na plano ng aksyon kung sakaling matrap ka sa isang kwarto habang may sunog sa bahay. Ang layunin ay hindi takutin, kundi bigyan ng kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ilang simple ngunit kritikal na hakbang, maaari mong gawing mga aksyon na nakakapagligtas ng buhay ang isang sandali ng takot. Ang puso ng estratehiyang ito ay umiikot sa tatlong mahalagang utos. Manatiling nakayuko, isara, magsignal. Ang una at pinakamabilis na banta sa sunog ay hindi palaging ang apoy, kundi ang usok. Ang nakakalason na gas carbon monoxide na hindi nakikita at walang amoy, ang pangunahing sanhi ng pagkamatay na may kaugnayan sa sunog. Ang mga mainit na gas na ito ay natural na umaakyat, lumilikha ng isang makapal, nakamamatay na layer na mabilis na bumababa mula sa kisame. Kaya, ang iyong unang utos ay simple at ganap: manatiling nakayuko. Sa sandaling malaman mo na may sunog, bumangon ka sa kama at dumapa sa sahig. Ang hangin malapit sa antas ng lupa ay mas malamig, mas malinis, naglalaman ng mas maraming oxygen. Sa pamamagitan ng pananatiling nakayuko, inilalagay mo ang iyong bibig at ilong sa mas ligtas na zona na ito. Binabawasan nito ang dami ng nakakalason na usok na iyong nalalanghap. Ang isang aksyon na ito ay lubos na nagpapahaba sa mahalagang oras. Kapag nasa sahig ka na, ang iyong paggalaw ay dapat na sinadya. Huwag tumayo. Gumapang sa iyong mga kamay at tuhod. Ito ang iyong landas sa kaligtasan. Habang gumagalaw ka, mahalaga na protektahan ang iyong daanan ng hangin. Kumuha ng isang piraso ng damit, t-shirt, punda ng unan, maliit na tuwalya. Hawakan ito sa iyong ilong at bibig. Kung mayroon kang access sa tubig, marahil mula sa kalapit na banyo o isang bote ng tubig sa iyong nightstand, basahin ang tela. Ang basang tela ay mas epektibo, nagsasala ng mga particle, nagpapalamig ng hangin na iyong nalalanghap. Nag-aalok ito ng depensa para sa iyong mga baga laban sa init at usok. Ang iyong agarang destinasyon ay ang pangunahing labasan mula sa iyong kwarto, ang pinto. Ngunit huwag magmadaling buksan ito. Gumapang sa pinto at gamitin ang likod ng iyong kamay upang damhin ang ibabaw nito. Damhin ang doorknob. Damhin ang mga bitak sa paligid ng frame. Gamitin ang likod ng iyong kamay, hindi ang iyong palad, mas sensitibo sa init at mas ligtas kung masunog.
Kung malamig ang pinto, maaring mayroon kang magandang ruta ng pagtakas. Kung mainit o napakainit, huwag sa anumang pagkakataon buksan ito. Kung natukoy mo na mainit ang pinto sa pagdampi, kailangan mong agad na baguhin ang iyong estratehiya mula sa pagtakas patungo sa depensa. Ang iyong kwarto ngayon ang iyong santuwaryo. Ang iyong misyon, patibayin ito laban sa pagpasok ng usok at init. Ito ang pangalawang utos, isara. Harangan ang bawat posibleng pasukan ng usok. Magsimula sa puwang sa ilalim ng pinto. Kumot, sapin, tuwalya, damit, gumamit ng basang materyales kung maaari, mahigpit na ipasok ang tela sa ilalim ng pinto. Huwag huminto sa ilalim ng pinto. Usok ay lumulusot sa pinakamaliit na butas. Isara ang mga bitak sa gilid at itaas ng frame, duct tape, packing tape, painter's tape. I-tape ang mga puwang o gumamit ng basang tela kung wala tape. Gumawa ng airtight seal, dagdag na oras at mas malinis na hangin. Bawat segundo na ginugugol mo sa pagpapatibay ay dagdag na pagkakataon para sa kaligtasan. Manatiling kalmado at sistematiko habang isinasara ang kwarto. Kapag nakasara na ang iyong silid, kailangan mong tumuon sa labas. Ikaw ay nasa isang medyo ligtas na lugar, ngunit kailangan mong ipaalam sa mga tagapagligtas kung nasaan ka. Dito tayo napupunta sa ikatlong utos, magsignal. Ang iyong bintana ang iyong pangunahing kasangkapan. Pumunta sa bintana, huwag basagin maliban huling paraan. Pagbasag ng bintana ay maaring magpasok ng usok at apoy mula sa labas. Buksan ng kaunti, itaas at ibaba para sariwang hangin nang hindi nagpapasok ng mas maraming usok. Kung malinaw ang hangin, buksan ng mas malawak. Araw, gamitin maliwanag na tela upang magsignal, puting sapin, pulang kamiseta, maliwanag na kulay na tuwalya, gawing malaki at halata ang signal. Hindi mabuksan, idiin ang tela sa salamin. Gabi, flashlight ang pinakamakapangyarihan na kagamitan. Itutok ang ilaw sa lupa. Igalaw ito pabalik-balik para makakuha ng pansin. Kung wala flashlight, gamitin ang screen ng cellphone o ang screen ng laptop. Kung mayroon kang telepono, tawagan ang emergency number ng bansa agad. Kapag nakakonekta, magsalita ng malinaw at kalmado. Ibigay ang iyong eksaktong address. Sabihin ang partikular na lokasyon sa loob ng bahay. Halimbawa, ako ay na-trap sa kwarto sa itaas sa harap ng bahay sa kanang bahagi. Ibigay din kung ilang tao ang kasama mo sa loob. Manatili sa linya kung ligtas. Maaring magbigay ang dispatcher ng critical na impormasyon. Kahit hindi makapagsalita, iwanang bukas ang linya. Gumawa ng ingay kung hindi ka makita, kumatok sa dingding o sahig, o sumigaw ng tulong ng regular na pagitan. Una sa lahat, huwag kailanman gumamit ng elevator sa panahon ng sunog. Palaging gamitin ang hagdan bilang iyong pangunahing ruta ng pagtakas kung malinaw ang daan.